Ayun, kumusta po mga kapatid? Welcome po sa Kuya Jom's TV. For today's video natin mga kapatid, paano ba natin malaman yung OPA PF at ano ang pagkakaiba ng OPA PF SL faded doon sa OPA PF na hindi faded mga kapatid? Ngayon mga kapatid, meron po may mga katanungan po sa atin na ang alaga raw niya ay isang green faded na cock at kumaganak daw na visual faded. Ngayon mga kapatid, pag-usapan po natin yan. Ngayon mga kapatid, tara, hulihin natin yung mga painakay natin kung anong pagkakaiba dun sa green OPA PF at sa green OPA PF SL faded. Titingnan po natin kung anong pagkakaiba po sa flight feather nila mga kapatid. Tara, pag-usapan natin. Ngayon mga kapatid, bago tayo kukuha, kukunin natin yung mga painakay natin doon. Kaugalian natin, yung kamay po natin isawsaw po natin sa patuka. Kasi po yung kamay natin, o kaya naghugas tayo ng mabangong sabon, dumidikit po doon yung ano, yung amoy ng sabon, kaya kailangan po natin na idaan sa patuka yung ano, yung kamay natin para hindi maiba yung amoy ng sabon sa mga alaga nating ibon. Kasi pag naamoy ng ibon yon, inaano po nila, tawag nito, hindi na po nila inaano ang anak nila kasi iba na po ang amoy. Ngayon mga kapatid, kukunin na po natin. Dapat natin to. Ngayon mga kapatid, maganda rin po yung puwit ng hen. Yun po inaano ko. Pero kunin muna natin. Meron ako ha. Ayan mga kapatid, nakita niyo ba yung krimino? Sumisilip na. Ikot, ikot.
Ayan po mga kapatid. Unahin po natin yung ano, yung tang ito, yung green Opa PF. Ito po. Yung pagka-green niya po mga kapatid, medyo mapusyaw. Pero kitang-kita naman po na yung ano, medyo madiin yung pagka ano niya. Ewan ko, basta ganun na lang mga kapatid. Saka sa ulo, sa buntot. Ito po ang flight feather ng green Opa PF SL faded. Ayan po. Ayan mga kapatid. Makikita po na faded po yung Opa PF natin mga kapatid. Kasi po itong yan, dulo na yan, puti po. Ayan po palatandaan. Ayan po yan mga kapatid. Yan dulo na yan. Yan po natin malalaman na faded sila mga kapatid. Ayan. Saka yung dito sa baba ng flight feather niya. Ayan, nakita ba? Ayan, may pagka-gray. Ayan mga kapatid. Ayan, yan po ang basehan po na green Opa PF SL faded na po yan mga kapatid. Ayan po. Napakaganda. Paano ba pagpalabas nito mga kapatid? Kailangan po ang mode of inheritance po nito ay autosomal recessive po sa mga red eye po. Pero sa mga faded po, 6 link lang po mga kapatid. Ang parents po nito mga kapatid ay split. Green Ewing Opa PF is split faded. Kaya ito mga kapatid, nakapalabas tayo ng isang dalawang ano, isang green na Opa PF SL faded mga kapatid. Bali dalawa po ito. Ayan, kitang-kita po sa mga flight feather mga kapatid yung dulo. Doon po natin malalaman sila na faded po. Ayan. Tapos sunod po natin yung green. Ayan po mga kapatid. Ito po isang green Ewing Opa PF SL faded. Ganon din po mga kapatid yung ano, yung flight feather niya. Ayan po. Oh. Sa dulo ng pakpak po may guhit na, parang may guhit po na puti. Ayan. Ganon din po yung flight feather niya, gray. Ayan. Up. Ayan. Ayan mga kapatid, ganon din po ang mode of inheritance po nito. Kailangan po both parent po may karga po tayo ng palo. Sa mga faded man mga kapatid, six link mga kapatid, kahit isa lang po sa kanila, may lalabas na may lalabas, may lalabas na may lalabas po, basta kak po. Pero pagka mga hen po mga kapatid, split lang yun po. Kailangan po sa hen po, para masabi po natin lahat ng iaanak ng split, kailangan po visual po yung faded na hen. Ayan. Kaya mga kapatid, oh. Ito po, sold na po ito mga kapatid. Sold na po ito. Itong isang green Ewing, medyo mataas po kasi presyo nito. Isa dito. Kasi po ito, green lang po ito. Ito po Ewing. Kaya yung mga kapatid, yung ulo. Napakaganda. Ayan po mga kapatid yung flight feather. Makikita nyo mga kapatid yung dulo ng pakpak. Ayan po. Kasi pagka hindi po faded yung ano, yung flight feather nito, pagka hindi po faded yung green opa PF natin, puti po ito mga kapatid. Puti po yan. Ito po ay gray waste po ito. Ayan po mga kapatid. Oh. Saka makikita po natin yung dulo. Ayan, doon po natin malalaman na faded po sila. Ayan mga kapatid. Unang-una po, kailangan po ang parents po ang babasahan natin. Na ang kahit cock lang po ay split, ito po ang kinalabasan. Bali dalawa na po ang nilabas na ano na faded. Ayan po mga kapatid. Saka iba po yung pagka-green nila. Tulad nung huling vlog po natin, di ba sinabi ko po sa inyo na yung pagka PF lang po at walang kargang faded, yung balahibo hindi ganito. Ayan po. Ayan po mga kapatid. Napakaganda.
Hindi yan. Bakit pati yung kay Ditchy dala mo? Apura ka ng laman eh.
Ngayon mga kapatid, susunod natin yung ano, yung umpisan muna natin mga kapatid sa parents nito, sa lola. Ayan. Papakita ko mamaya mga kapatid. Ito. Ayan po mga kapatid ang parents ito. Hindi ko na po bubulabugin kasi parang may itlog na sila. Ito pong green na Ewing na to, ang ID po nito, green Ewing Opa, split ino, split faded, cock po. At yun naman pong cock po, split din sa blue po mga kapatid. Ganon din po yung green dito. Ang parents po nito mga kapatid ito. Yan po yan DF Ewing na yan. Yan, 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 yan. Yan, yan DF Ewing na yan mga kapatid. Yan, yan, yan. Yan po ang parents niyan. Nung dalawa. Ngayon mga kapatid, nakita ko po ang parents nito ng Ewing na ito. Ito, ito. Yan. Ang parents po niya na isang Parblo Opa, split faded na Ewing.
Tapos yung magulang nito na hen, green Ewing Opa split faded. Kaya ngayon mga kapatid, nung naglabas siya ng, kaya siya, yan ang ano niya, naging double factor yung kanyang ano, ID. Ayan yung move na yan. Ngayon mga kapatid, ibig sabihin mga kapatid, parang sa tao din pala po mga kapatid, halimbawa yung apelyido nung, kukumpara po natin sa tao, yung apelyido ng tao, halimbawa De La Cruz, naipapasa po yung apelyido po dun sa apo. Halimbawa, yung anak po nito ay lalaki, ngayon po, nag-anak din po ng isang lalaki, nag-anak din po ng ano, ng isang lalaki yung anak nito. Kaya po naging, tawag nito, De La Cruz pa rin po apelyido. Kung sa tao po, Sa OPA naman po, tawag nito. Kasi po ang pagkakaalam ko po sa OPA, ang hen po hindi kumakarga po. Split lang ng split po. Kumbaga sa tao na po, nawawala po yung apelyido na De La Cruz yung apelyido kung sa tao naman. Para hindi po mawala yung apelyido na pagka De La Cruz, kailangan po yung puro lalaki po para na ipapasa po doon sa anak po nito yung gene na, ay yung gene nito na blue. Kaya ito po mga kapatid ang lumabas. Isang krimino. Ayan. Hindi lang po natin alam mga kapatid kung siya ay cock or hen. Medyo madilim mga kapatid eh. Ayan po oh. Ayan, yan. Ayan po. Hop, huwag kang lilipad. Ayan. Nakukuha na natin ng magandang ano. Ayan. Yan po mga kapatid. Ang ID po nito mga kapatid, Crimino Opa SL Faded. Ayan. Kasi po yung parents nito mga kapatid, puro split sa faded mga kapatid. Ayan. Ayan po ang parents yan. Ayan po. Yan, yan, yan. Napakaganda po mga kapatid. Kaso mukhang mailap lang. Huwag kang lilipad. Ayan, yan. Oh. Ayan mga kapatid. Hindi ko lang alam mga kapatid kung hen siya or cock. Pero sana mga kapatid, pag nag-cock to, napakaganda nitong materials mga kapatid. Kasi lahat ng ianak nito, May kargang faded mga kapatid. Ayan. Pero tingin ko, bahala na. Papa-DNA natin mga kapatid. Ayan mga kapatid, comment lang po kayo kung sino nakapagpalabas na po ng ano, Cremino Opaline SL faded. Ayan mga kapatid, napakaganda po. Kung makikita niyo po mga kapatid, ano niyo mapagkamalan pong aqua na B1. Tama ba? B1 ba o B? Oh, B1 mga kapatid, ayan. Ang pang-out lang po natin mga kapatid, yung ano na lang po, yung green new wing. Pero po ito ay ating project muna. Iipunin muna natin to. Ayan. Ayan po ang itsura niya. Oh. Ayan po mga kapatid, makikita nyo po yung flight feather ng SL faded na OPA PF. Ayan po. Makikita mo yung flight feather po. Ayan. Ito. Ayan, oh. Pero dito talaga ako nakikirius mga kapatid sa kulay nito eh. Ayan. Pasensya na po mga kapatid kasi medyo maingay. Ayan po. Talaga pong nahiwagaan po ako sa paanak ng dalawa na yan. Yan. Dito. Napakaganda po talaga mga kapatid. Comment below na lang po kung sino pong nakapalabas ng ganitong Cremino Opa SL faded. Napakaganda po. Napakaganda mong ipares to mga kapatid sa Aqua B1 mga kapatid na ino. Napakaganda pong magiging ilalabas nun. Ayan po. Ayan po mga kapatid, hanggang dito na lang po. Kung bago pa lang po kayo sa aking channel, baka pwede ako makahingi po ng isang like lang po at subscribe at pa-share na rin po kasi po yung aking FB ay hindi po nakaka-share. Kaya po humingi po ako sa inyo ng support po. Ayun, maraming maraming salamat po mga kapatid. Hanggang sa muli po. Kung lulobin po tayo ng mahal na Diyos, makapaanak pa tayo dun sa parents niya. Yan. Kung lulobin po ng Panginoon na bigyan pa tayo ng ganito. Ayun. Kasi po mga kapatid, nung maliit pa ho ito, hindi ko pa ho sigurado kung Lutino o pala SL faded, pero mas maganda pa pala ang lumabas mga kapatid. Ayan. Comment na lang po kayo kung ang tingin nyo po ay Aqua B1, pero hindi po. Ayan, yan. Ngayon mga kapatid, ibabalik na natin doon sa kanilang ano, pugad. Oh, ay, pasensya na mga kapatid, walang naghahawak ng ano po, ng cellphone.
Ayan. Pasok na. At isusunod po natin itong dalawa. Ayan po. Ayan. Yan po ang mga faded na OPA PF. SL faded, 6 link hen po. Ayan po. Pasensya na kayo mga kapatid kung wala akong maipakitang ano, green OPA PF. Pero gagawin ko po ng paraan para maipakita ko po sa inyo kahit light feeder lang po. Ayan. Ito po ay ano, ito po ay binayaran na po nung taga Malabon po. Kaya maghihintay na lang po siya ng 2 weeks para maibigay na natin. Sa Bocaue po kami magkikita. Dito naman po, wala pa kasi medyo may presyo po ang green OPA PF SL faded po. Hen nga lang po ito mga kapatid, itong dalawa na to. Pero kung may tawad po kayo, pag-usapan po natin. Ayan po. Ayan siya. Napakaganda. Ayun lang po mga kapatid yung ano niya, yung parents siyang kak. Ayun. Saka yung magulang niyang hen. Ay, ito babae. Yung green OPA PF lang po mga kapatid. Ayun. Isunod na po natin tong ano, green. Ganon din po. Ayan. Nakikita nyo naman po sa flight feeder mga kapatid kung ano po ang pagkakaiba ng green OPA PF na hindi faded. Ito po ay SL faded mga kapatid. Ayan po, napakaganda oh. Ngayon mga kapatid, buntis na yon. At ngayon, yung nagtanong po sa akin na ang katanungan niya po sa akin kapatid ay ano, ito po, wala pong pangalan po, ang nakalagay po mga kapatid, user lang. Ang tanong niya po ay kak lang daw po yung visual sa kanyang faded. Sa akin po, mas maganda po kapatid yung kak yung faded mo kasi lahat po na yung iaanak nun puro faded mga kapatid. Kasi po kak po ang nagdadala ng dugo. Ayun lang po mga kapatid. Ayan po mga kapatid, ang katanungan niya po kapatid ay si ano po, ang pangalan po si Dong Bagsik po. Ang katanungan niyo po ay sa aking parisan po, Green PSL Faded Hen ex Crimino Opa, ano po ang ID nung anak? Ngayon mga kapatid, base lang po sa aking pag-aalaga po, Pagka faded po ang ano po ang hen po natin, base lang po sa akin pag-aalaga sa mga faded, lahat po ng iaanak po ng mga kapatid, puro split lang sa faded ang iaanak ng mga kapatid. Sa kung gusto niyo makapalabas po ng krimino, kailangan po yung paresan pong yan ay yung green po natin na SL faded ay naka-split po sa blue. At yung naka-split po sa blue at sa ino po yung green. Pero pag ganitong paresan po, wala po tayong lalabas sa mga kapatid na krimino opaline. Tulad nung dito ko mga kapatid. Yung dalawa rito. Ay lumabas eh. Ito kasi mga kapatid, yung parents nito na pinakita ko sa inyo kanina, yun po yung parents yan. Kaya nakapalabas po tayo ng Cremino Opa SL Faded. Ayun. At ayun mga kapatid, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po sa support po ninyo. God bless po sa inyo uli. Ayun.